Iniisip mo bang inatake ni Putin ang Ukraine dahil sa NATO? Mag-isip ka ulit. Iyan ang opisyal na kwento. Pagpapalawak ng NATO, denazification, pagtatanggol sa mga Ruso. Ngunit wala sa mga pahayag na iyon ang pumasa sa masusing pagsusuri. Ayon kay Mark Rutte, kalihim general ng NATO at dating punong ministro ng Netherlands, sinasabi ng mga leader ng kanluran tungkol talaga ito sa imperyo, na ang Ukraine ay simula pa lang at maaaring sumunod ang Baltics, Poland at Moldova. Pero kahit ang kwentong iyon ay hanggang ibabaw lang. Ang totoo, mas malalim, mas matanda, at mas pinagplanuhan ito kaysa inaasahan ng kahit sino. Dahil ang mga isyu ng Russia sa Ukraine at NATO ay hindi nagsimula kay Putin. Nagsimula ito sampung taon na ang nakalipas sa mga hakbang na hindi halos napansin ang tunay na kahulugan. Nilikha ang NATO pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nilayon nitong ilagay ang Europa sa ilalim ng proteksyon ng United States military upang mamuling magtayo at makabangon mula sa hindi pa nararanasang pagkawasak dulot ng digmaan. Kung walang panghihimasok mula sa Unyong Soviet ni Joseph Stalin, ang United States ang pinakamalakas na militar pagkatapos ng digmaan at ang tanging bansa na may nuclear. Matapos talunin ang pananakop ni Hitler sa Russia at matagumpay na nagmartsa papasok ng Berlin, nanatiling makapangyarihan at banta ang mga Soviet na may de facto na kontrol sa karamihan ng silangang Europa. Ang NATO ay itinatag noong Abril apat, isang libo siyam na raan, apatnapu't siyam na kinabibilangan ng Belgium, Canada, Denmark, Pransya, Italia, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, United Kingdom at Estados Unidos. Sumali naman ang Gresya at Turkey noong isang libo siyam na raan at limampu't dalawa, ang kanlurang Alemanya noong isang libo siyam na raan at limampu't lima at ang Espanya noong isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa. Ang muling pagbibigay armas ng NATO sa kanlurang Alemanya noong isang libo siyam na raan at limampu't apat ay nagresulta sa malalaking protesta mula sa mga bansang silangang Europa na hindi kabilang sa NATO, lalo na sa Czechoslovakia at Soviet Union. Dahil sariwa pa ang mga bunga ng militarismo ng Alemanya noong nakaraang dekada, nauunawaan na natakot sila sa muling pagmimilitar ng kanlurang Alemanya. Noong isang libo siyam na raan at limampu't apat nakipag-usap ang NATO at Soviet tungkol sa panukala ng muling pagbibigay armas sa kanlurang Alemanya at pagsali nito sa NATO. Sa mga suhestiyon nila, iminungkahi ng mga Soviet na sumali rin sila sa NATO, pero tinanggihan ito ng Estados Unidos. Iminungkahi rin ng mga Soviet na pagsamahin ang silangan at kanlurang Alemanya bilang isang neutral na estado. Gayunpaman, hinihimok ng Estados Unidos na huwag maging neutral ang nagkakaisang Alemanya at sumali sa European Defense Community. European Defense Community na proyektong pinaplanuhan noon, ngunit hindi ito ititatesta up, hindi dito na itatag sa huli. Gayunpaman, napagpasyahan ng mga Soviet na magkaroon ng kasunduan para sa kolektibong seguridad dahil muling nag-armas at isinama ng NATO ang kanlurang Alemanya sa kabila ng kanilang mga alalahanin. Nag-alala si Molotov, ministro ng ugnayang panlabas ng Soviet, na baka mag-akda ang NATO at Alemanya ng mas agresibong layunin kontra Union of Soviet Socialist Republics sa hinaharap. Noong Mayo labing apat, Isang libo siyam na raan at limampu't lima nilagdaan ng Union of Soviet Socialist Republics at pitong bansa sa Silangang Europa, Albania, Bulgaria, Czechoslovakia, Silangang Alemanya, Hungary, Poland, at Romania, ang Warsaw Pact. Naghiwalay ang bakal na kurtina sa silangan at kanluran. Sa isang banda, ang mga kinatatakutan ni Molotov ay naging isang katuparan ng sarili niyang hula dahil ngayon ay nakatutok na ang NATO sa mga Soviet. Nananatili ang ganitong kalagayan hanggang sa pagbagsak ng Unyong Soviet at Warsaw Pact. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa, ang Ukraine, isa sa mga pangunahing sosyalistang republika ng Soviet, ay naging mahalagang bahagi ng sistemang Soviet na namayani sa Warsaw Pact at naging pangunahing tauhan sa pagbagsak ng Union of Soviet Socialist Republics. Noong Hulyo labing-anim, isang libo siyam na raan siyamnapu ang deklarasyon ng Ukraine ng soberanya ng Estado ay itinuring ng ilang mga historiador na kasing halaga. Isang sandali sa pagbagsak ng Unyong Soviet na kasing iconic ng pagbaklas ng Berlin Wall noong nakaraang taon. Bumagsak ang ekonomiya ng Unyong Soviet noong huling bahagi ng isang libo siyam na raan at walumpung at nakaharap sila sa mga mababang opsyon. Si Premier Mikhail Gorbachev ay nagsimula ng mga reforma upang subukang pasiglahin muli ang sistema. Ngunit ang kanyang mga polisiya, ang Glasnost at Perestroika, ay nagpalaya ng mga puwersang hindi na niya kayang kontrolin. Isa itong masalimuot na panahon ng negosasyon sa pagitan ng Moscow at ibang mga republika ng Soviet, kabilang ang Ukraine at sa United States at mga pangunahing kapangyarihan sa Europa. Central sa mga pag-uusap muli ay ang Alemanya. Nais ng NATO na muling pagkaisahin ang silangan at kanlurang Alemanya, kung saan mananatiling miyembro ng NATO ang kanlurang Alemanya. Sinubukan ng mga leader kanluranin na hikayatin ang mga Soviet na sumang-ayon sa planong ito. Ilang beses nang binigyan ng mga pasalitang katiyakan na ang muling pag-iisa at mga susunod na aktibidad ng NATO ay hindi makasisira sa mga interes ng Soviet sa kanilang saklaw ng impluensya. Binigyang pansin ang pangakong binitiwan ni United States Secretary of State James Baker kay Gorbachev na hindi lalaganap pasilangan ang NATO. Pinagtatalunan at pinawalang bisa na sa maraming lupon sa Ukraine at kanluran. Sa isang panayam ilang taon ang nakalipas, sinabi mismo ni Gorbachev na alamat lang ang ideyang may matibay na pangakong ibinigay tungkol dito. Batay sa mga na-declassify na dokumento, alam ng mga leader ng kanluran na malaking alalahanin ng mga Soviet ang pagpapalawak ng NATO sa mga dating bansa ng Warsaw Pact. Mga dokumento ay nagpapakita na sina Baker, Pangulong George Bush, German Chancellor Helmut Kohl, at iba pa ay nagbigay ng katulad ng mga katiyakan. Kaunti lang ang nagpapahiwatig na noon, hindi tapat ang NATO at talagang balak nitong palawakin ang saklaw sa dating impluensya ng Soviet. Sa wakas ay nagtatapos na ang Cold War at kapayapaan ang nasa isip ng lahat. Hindi ang mga posibleng pagmulan ng hinaharap na alitan. Pero hindi ganoon ang nangyari. Ngayon, ang sinasabing pagkabigo ng NATO na tuparin ang mga kasunduan nito ay ginagamit ng Russia bilang pangunahing dahilan ng kanilang pananakop sa Ukraine. Ayon sa mga declassified na dokumento, may tatlong issue sa kwentong ito.
Una, walang mga nakasulat na pangakong ibinigay. May mga pag-uusap, suhestyon, at pasalitang katiyakan, ngunit walang naisulat o formal na napagkasunduan. Nangangahulugan ito na legal para sa NATO na palawakin ang saklaw nito kahit saan nang hindi lumalabag sa anumang kasunduan sa Russia. Ikalawa, ang mga pag-uusap at katiyakan ay ibinigay kaugnay ng interes at impluwensya ng Soviet, hindi ng Russia. Nang mabuwag ang Unyong Soviet, namana ng Russia ang mga interes nito, kabilang ang teritoryo ng dating Russian Soviet Republic, ang militar ng Soviet, at ang permanenteng upuan ng Union of Soviet Socialist Republics sa United Nations Security Council. Gayunpaman, labing apat na bansa ang naging malalayang estado matapos mabuwag ang Union of Soviet Socialist Republics noong isang libo siyam na raan siyam na at isa: Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Latvia, Lithuania, Moldova, Tajikistan, Uzbekistan, at syempre, Ukraine. Mahirap patunayan na ang mga teritorial na interes ng Soviet noong isang libo siyam na raan siyam na po ay katumbas pa rin ng sa Russia pagkalipas ng tatlumpu't limang taon. Pangatlo, bagaman lumawak ng husto ang NATO sa mga dating teritoryo ng Warsaw Pact, kadalasan ay bunga ito ng kagustuhan ng mga individual na bansa, hindi ng NATO mismo. Noong isang libo siyam na raan siyam napu't siyam sumali sa NATO ang Czech Republic, Hungary at Poland, ang unang tatlong dating miyembro ng Warsaw Pact. Noong dalawang libo't apat pito pa ang sumali, Bulgaria, Romania, Slovakia, Slovenia, Estonia, Latvia at Lithuania. Ang Estonia, Latvia at Lithuania ang tanging dating mga estado ng Soviet na sumali. Noong dalawang libo siyam matapos ang digmaan ng Russia laban sa Georgia, naging ganap na miyembro ng NATO ang Croatia at Albania. Sumunod ang Montenegro noong dalawang libo at labing pitong at noong dalawang libo at dalawampu, naging ikatatlumpung miyembro ng NATO ang North Macedonia. Matapos ang pananakop ng Russia sa Ukraine, sumali ang Sweden at Finland sa NATO noong dalawang libo at dalawamput apat at dalawang libo at dalawamput tatlo. Ayon sa pagkakasunod, tinalikuran ang kanilang matagal ng pagiging neutral. Sa mga bansang ito, tanging ang huling dalawa lamang ang hindi dating tiyak na nasa ilalim ng impluwensya ng Soviet bilang mga miyembro ng Warsaw Pact, mga republika ng Soviet, o bahagi ng Yugoslavia. Ang mga Baltic States at Finland ay may hangganan sa Russia, kaya't ang NATO ay nasa pintuan na mismo ng Russia. Hindi sinakop ng Russia ang mga bansang sumali sa NATO, ngunit sinalakay nito ang Georgia matapos nitong ipahayag ang interes na sumali. Kaya hindi ba't lantaran at mapagkunwaring kalokohan ang pag-aangkin ng Russia na ang mungkahing pagsali ng Ukraine sa NATO ay isang makatuwirang dahilan para sakupin at wasakin ito? Sa kabuuan, oo, Ngunit may mga detalyeng dapat pa ring isaalang-alang. May malalaking pagkakaiba sa mga pinag-uusapang hangganan at kung paano ito naugnay sa equation ng seguridad ng Russia. Sa labing isang libo siyam na raan animnapu't anim na milya, ang hangganan ng Russia sa Ukraine ang pinakamalaki sa apat nitong kapitbahay na miyembro ng NATO. Ang hangganan nito sa Finland ay walong daan at tatlumpung milya, Estonia, isang daan at walumput tatlong milya, Latvia, isang libo pitong daan at animnapu't dalawang milya at Lithuania, isang daan at animnapu't limang milya ang haba. Kaya naman, ang hangganan sa Ukraine ay mas mahirap at magastos depensahan, gaya ng ipinakita ng pagsalakay ng Ukraine sa Kursk noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Bukod pa rito, ang mga hangganan ng Russia sa mga bansang Baltiko at Finland ay nakatuon lahat sa malayong hilagang kanluran ng Russia, na napapaligiran ng Arctic sa hilaga at isang kontroladong lugar para depensahan ang mga hangganan ng Ukraine. Samantala, ang mga ito ay dumadaan sa malaking bahagi ng sentro ng Russia, ilang daang milya lamang mula sa Moscow, at iba pang mahahalagang sentro tulad ng Kursk, Bryansk at Rostov-on-Don. Inilalantad ng hangganan ng Ukraine ang mahinang bahagi ng Russia sa paraang hindi magagawa ng ibang mga hangganan. Tulad ng ipinapakita ng kakayahang tamaan ng Ukraine, ang mahalagang industrial at militar na pasilidad ng kanlurang Russia ng madali. Totoo na hindi nagsagawa ng ganting aksyong militar ang Russia laban sa dating kasapi ng Warsaw Pact at mga Republikang Soviet sa kanilang pagsali sa NATO. Ngunit lumala ang relasyon ng Russia sa NATO sa paglipas ng panahon. Noong dekada nobenta, ang Russia matapos ang pagbagsak ng Soviet ay naging parang problemadong bansa sa ekonomiya at politika. May tangkang kudeta noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa at krisis sa konstitusyon noong isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo. Si Pangulong Boris Yeltsin pagkatapos ng Soviet ang namahala sa isang dekada ng pagkamkam ng mga dating pinapahalagahang ari-arian ng Soviet ng mga lokal at internasyonal na oligarko. Sa ganito, hayagang nagpahayag ng kagustuhang sumali sa NATO ang mga dating bansa ng Warsaw Pact at marami sa mga dating republika ng Soviet at nakatagpo sila ng malaking simpatya sa NATO dahil wala na ang banta ng Soviet ah, isang pin-os na mahina. Paulit-ulit na hinihiling ng Russia ang pagbuwag ng NATO dahil sa pagbago nito mula sa alyansang militar tungo sa pampulitikang samahan at para rin sa pagiging miyembro ng Russia sa grupo. Nang mapabilang sa shortlist ng NATO ang Czech Republic, Hungary at Poland, malakas na nagprotesta ang Russia ngunit hindi sila pinansin. Wala na silang magagawa pa. Hindi napigilan ni Yeltsin ang pagsali ng mga bansang ito sa NATO, kaya't kailangan niyang makahanap ng paraan para patahimikin ang lumalaking pagtutol ng mga lider politikal ng Russia. Noong Mayo dalawampu't pito, isang libo siyam na raan siyamnapu't pito, pumirma ang NATO at Russia ng NATO-Russia Founding Act.
Isang kasunduan sa kooperasyon na nakahanap ng solusyon sa kanilang hidwaan. Pinahintulutan ng kasunduang ito ang Russia na magkaroon ng papel sa konsultasyon sa mga talakayan ng NATO, na nagbigay kay Yeltsin ng pampulitikang dahilan para maipaliwanag sa mga elitistang politikal sa Russia ang paparating na pagpapalawak ng NATO sa silangang Europa. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam at dalawang libo't apat isinama ng NATO ang unang sampung bansang dating kontrolado ng Soviet sa proseso na may partisipasyon ng Russia. Kahit tutol ang Moscow sa pagpapalawak na tinawag ni Yeltsin na sapilitang hakbang. Subalit, nagsimulang magbago ang sitwasyon nang maging pangulo si Vladimir Putin noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam. Sa simula, pro-kanluran ang paninindigan niya at iniulat pang tinanong niya si Bill Clinton noong dalawang libo tungkol sa posibilidad na sumali ang Russia sa NATO. Ngunit noong dalawang libo at pitong nabago na ng malaki ang kanyang tono. Sa isang tanyag o kontrobersyal na talumpati sa Munich Security Conference noong dalawang libo at pitong, nagbabala siya na ang pagpapalawak ng NATO pasilangan ay nakakasira sa estruktura ng seguridad ng Europa at magdudulot ng malaking tunggalian. Lalo siyang hindi natuwa sa mga pag-uusap ng NATO tungkol sa pag-anyaya sa Ukraine at Georgia na sumali sa NATO. Noong dalawang libo at walong si William Burns, bagong direktor ng C I A at dating embahador ng United States sa Russia, kasama ng iba pa, ay nagbigay ng payo laban dito. Ang pagpasok ng Ukraine sa NATO ang pinakamatinding bawal para sa mga elite ng Russia, hindi lang kay Putin. Sinulat ni Burns, Ako, ako ay hindi pa nakakakita ng sino man na tumitingin sa pagsali ng Ukraine sa NATO bilang iba pa, kundi isang direktang hamon sa interes ng Russia. Hindi pinansin ng NATO ang Russia noong dalawang libo't walong Bucharest Conference at idineklara na ang Ukraine at Georgia ay magiging miyembro balang araw, kahit hindi formal na isinali sa Membership Action Plan Program. At ang sumunod na nangyari, alam mo na, nakipagdigmaan na ang Russia sa Georgia. Ang labanan ay nagresulta sa Abkhazia at South Ossetia, dalawang probinsya ng Georgia na nagdeklara ng kalayaan na kinilala ng Russia. Halos wala nang iba pa. Ang Georgia at karamihan ng mundo ay itinuturing pa ring teritoryo ito ng Georgia, na isang mahalagang punto sa posibleng pagpasok nito sa NATO. Ang proseso ng pagiging miyembro ng NATO ay nangangailangan na ang mga bansa ay mapayapang maresolba ang mga internasyonal, etniko, o panlabas na alitang teritorial bago sila makasali. Habang umiiral ang dalawang rehiyong humiwalay at inaangkin ng Georgia, ang Georgia ay hindi makakasali sa NATO, sa de facto man o de jure. Mula sa pananaw ni Putin, nalutas na ang problema. Ang pananakop at pag-aneksa ng Russia sa Crimea noong dalawang libo at labing apat at sa Donetsk, Luhansk, Kherson at Zaporizhia ay nagdudulot ng magkahawig na suliranin para sa Ukraine. Kung ninanais ni Putin na hadlangan ang pagsali ng Ukraine sa NATO sa pamamagitan ng pananakop sa mga rehiyon nito, ito ay naging epektibo, ngunit labis na madugo, magastos, at hindi kinakailangang estratehiya. Pero may higit pa roon. Ang Ukraine, kasama ang Belarus, ay may mas malaking kahalagahan sa Russia kaysa alinman sa iba pa nitong dating mga teritoryo. Habang ang mga Ukrainians ay sinusubukang ipaglaban ang kanilang soberanya sa loob ng maraming siglo, para kay Putin at sa iba pang mga makabagong nasyonalista, ang Ukraine, Belarus at Russia ay halos iisa at pareho lang. Nakakatuwa, pareho ring makikita ang dalawang pananaw na ito sa pag-aalsa ni Khmelnytsky noong isang libo anim na raan apatnapu't walo hanggang isang libo anim na raan limampu't pito at sa bunga nitong kasunduan sa Pereslav noong isang libo anim na raan limampu't apat. Sa ilalim ni Hetman Bohdan Khmelnytsky, nakipagtulungan ang mga Zaporizhian Cossacks, Crimean Tatar, at magsasakang Ukrainian para mag-alsa laban sa Polish-Lithuanian Commonwealth. Ang digmaan, na kilala sa malulupit na malawakang karahasan ng magkabilang panig, ay nagpalaya sa mga Ukrainian Orthodox mula sa pagkaalipin at nagtatag ng Cossack Hetmanate sa Ukraine. Kaya naman, ito ay itinuturing na isang makabuluhang makasaysayang pahayag ng pambansang identidad ng mga Ukrainian. Ang pag-aalsa ay nagbunga sa pangmatagalang pagsanib ng silangang Ukraine sa Tsardom ng Russia na nagsimula sa kasunduan sa Pereslav noong isang libo anim na raan limampu't apat. Sa kasunduang iyon, nanumpa ng katapatan ang mga Cossack sa Tsar habang napanatiling malawak ang kanilang autonomiya. Simula pa lang, tila ito ay isang pagsasanib na parang ginawa sa impyerno, lalo na para sa mga Ukrainian. Sumunod ang The Ruin, isang panahon ng kaguluhan at alitan sa loob ng Hetmanate. Ito ay nagdulot ng ganap na pagsanib nito sa Estadong Ruso. Noong ikadalawampung siglo, ang kasunduan sa Pereslav ay ipinagdiwang bilang muling pagkakaisa ng Ukraine at Russia sa kasaysayan at pilosopiya ng Soviet. Idineklara ng Ukraine ang kalayaan noong isang libo siyam na raan labing pito sa gitna ng kaguluhan matapos patalsikin ng mga Bolshevik ang mga Tsar. Ang Ukraine ay naging malayang estado noong isang libo siyam na raan labing siyam, ngunit muling napasailalim sa kapangyarihan ng Soviet. Nanatiling pinagsama ang Ukraine at Russia hanggang sa makamit ng Ukraine ang kalayaan noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa kahit labag ito sa kalooban nila. Hinangad man ng Ukraine ang soberanya, binigyang halaga pa rin ng mga Soviet ang kasunduan noong panahon ni Stalin at matapos ang digmaan. Ang ikatatlong daan anibersaryo ng muling pagsasama noong isang libo siyam na raan At limampu't apat ay malawakang ipinagdiwang sa Unyong Sobyet, kung saan naganap ang isang maliit ngunit makasaysayang pangyayari. Pagkalipas ng animnapung taon ang paglilipat ng Crimea mula sa Russian Soviet Federative Socialist Republic papunta sa Ukrainian Soviet Socialist Republic. Noong dalawang libo at labing apat sinakop at inangkin muli ng Russia ang Crimea bilang bahagi ng Russian Federation. Ano ang kaugnayan ng naturang pangyayari sa hangarin ng Ukraine na maging miyembro ng NATO? Tulad sa Georgia, ang pagkakaroon ng pinagtatalunang rehiyon ay nagpapahirap para sa tiyak na hakbang patungo sa pagtanggap sa Ukraine sa NATO. Nagsisilbi sa parehong layunin ang pananakop ng Russia sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ngunit hindi talaga kinakailangan dahil hindi pa rin nareresolba ang issue sa Crimea noong dalawang libo at labing apat. Maaaring may ilan na kayang patawarin si Putin sa pagiging maingat niya sa NATO, na may Article lima na Mutual Defense Clause na nakapwesto sa hangganan ng Ukraine. Sa kabila ng mga pagtutol ng NATO na isa lamang silang defensive alliance at hindi banta sa Russia, matagal nang magkaaway ang dalawang panig. Ayon sa karamihan ng mga pagtataya, mas malaki ang kakayahang militar ng NATO kumpara sa Russia. Ang mga sandata ng grupong ito ang kumitil sa mga sundalo ng Russia sa Ukraine sa nakaraang halos tatlong taon. Sa kabila ng mga inisyatibo ni Pangulong Trump para sa detent kay Putin, opisyal na polisiya ng United States ang pagpigil at pagpahina sa Russia. Pero malinaw na hindi niya kailangang sumakop para pigilan ang Ukraine na sumali sa NATO, gaano man ito hindi makatwiran. Kung lahat ng estado ay pantay-pantay at soberenya, dapat malayang mapasali ang Ukraine sa anumang alyansa at kasunduang nais nito. Bakit kaya sumalakay si Putin? Ito ba ay purong imperialismo lang? Isang kagustuhang ipatupad ng buo ang kasunduan sa Pereslav at muling sakupin ang Ukraine laban sa kagustuhan ng mga tao nito? Posible. Subalit, pagkatapos ng karanasan niya sa mga Chechen, marahil ayaw na ni Putin na harapin muli ang mahabang pag-aalsa ng magiting na mamamayan. Iyan mismo ang malamang na mangyari kung biglang masakop ng Russia ang buong Ukraine. Bukod sa pagsakop sa Ukraine, itutulak pa ni Putin ang hangganan ng Russia papasok sa puso ng NATO, na magdudulot ng mga bagong mapanganib na hangganan. Ang pagpasok ni Putin sa Poland, Hungary, Moldova at Romania upang ilayo ang NATO sa kanyang bakuran ay magiging tahasang pagsira sa sarili niyang interes. Ang pananakop sa Ukraine ay tila simpleng adikain ngunit hindi ito ganun kasimple. Isang paliwanag lamang ito. Maraming estratehiko, ideolohikal at personal na salik ang nagtulak kay Putin sa digmaan, kabilang ang pagtutol sa pagpapalawak ng NATO sa Ukraine. Isa lang yon sa marami. Ang paniniwala ni Putin na ang mga Ukrainian at Ruso ay iisang lahi, tulad ng inilahad niya sa kanyang sanaysay noong dalawang libo at dalawampu't isa tungkol sa makasaysayang pagkakaisa ng dalawang bansa, ay tiyak na isa sa mga dahilan. Ang pamumuno ni Putin ay batay sa pagpapanumbalik ng kadakilaan ng Rusya na isa pa niyang pamana. Ang pagkawala ng Ukraine sa kanluran ay makakasira sa imahe ni Putin bilang leader na nagbalik ng dangal ng Rusya matapos ang kahihiyan ng post-Soviet era. Bago ang pananakop, ang panloob na kalagayan sa Rusya ay lumalala.
na malaki ang epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran matapos nitong angkinin ang Crimea. Tulad ng maraming bansa, ang pandaigdigang lockdown noong COVID ay nagpahirap sa ekonomiya ng Russia at lalo pang lumala ang sitwasyon. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa hinarap ni Putin ang mahinang ekonomiya, bagsak na antas ng pamumuhay, mga protesta sa pagkakakulong ni Alexei Navalny na leader ng oposisyon, at alitan sa mga elitista ng Russia. Ang isang makabayang digmaan ay maaaring magtipon ng suporta at alisin ang pagtutol. Isang sugal na may mataas na kapalit upang basagin ang pagkakabalaho dulot ng presyur at parusa ng kanluran. Bukod dito, nangangamba si Putin sa pag-unlad ng militar ng Ukraine na sinusuportahan ng pagsasanay mula sa NATO at mga makabagong armas gaya ng United States Javelins at Turkish Bayraktar drones. Ngayong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang Ukrainian Army ay hindi na katulad ng hukbo na umatras mula sa Debaltseve laban sa mga Russia-backed separatists noong dalawang libo at labinlima na nagresulta sa pagpirma ng Ukraine sa Minsk, Ikalawa Accords. Sinuri niya ang kalunos-lunos na lagay ng kanyang mga puwersa, inalam ang mga numero at napagpasyahan na maliit lang ang pagkakataon para kumilos agad bago mawala ang anumang bentahe niya sa militar. Kung titingnan ang lahat, tila mas nagpapakita ng defensive imperialism kaysa purong aggression ang mga motibo ni Putin. Isang digmaang nakabatay sa takot kaysa kasakiman. Tiyak na hindi naging ayon sa plano niya ang takbo nito. Hindi pa tiyak kung papasok ang Ukraine sa NATO sa hinaharap. Kung nagustuhan mo ang video, i-like at mag-subscribe para updated ka sa mas marami pang malalim na talakayan sa mga kwento sa likod ng balita. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.